Hey guys! Welcome back to my channel. For today's video ay meron ako i-share sa inyo na negosyo idea. Bali guys, ito ay magluluto tayo ng popcorn na paninda at ipapakita ko sa inyo guys kung magkano ang puhunan at kung magkano ang kikitain. Bali sa huli ko na lang ilalagay guys ang mga price at saka yung kwenta. So first guys, ayan, nakita nyo, nilagyan ko ng oil or cooking oil yung kawali na malukong. So tapos nilagay ko guys yung popcorn at hinalo-halo ko muna para malagyan siya ng konting oil. Kaya ayan, pinantay-pantay ko pa tapos tinakpan ko. Kasi para kapag pumutok siya, sabay-sabay siya kapag pantay. Ayan guys. Bali guys, intayin natin na uminit yung popcorn. Kapag uminit na yan guys, bale, kusa na siyang puputok. Bawal yan guys tanggalan ng takip kasi kapag tinanggalan mo ng takip, walang matitira dyan at tatalsik <laughs> lahat yan. Kaya ayan, tingnan lang natin kahit may takip. Ayan guys, nagsisimula ng pumutok. So ayan, tingnan natin.
Tingin, Mama! Tingin! Tingin!
Eh, hindi nga pwedeng malapit. Ang paso ka, alis dyan. Ako napaso kanina.
Ayun po ang aking mamang nagluluto.
Anong iluluto mo iyong mama?
Ang galing! Popcorn! Ang sarap-sarap! Ang ganda ng mama ko!
Akin na, akin.
Huwag kang Amerikano.
Ayan, luto na guys ang ating popcorn.
Bagong init, kaya hindi naman mabuo.
Bali, wala nang naputo kaya alam ko na luto na silang lahat. So ayan, isasali na natin sa planggana. Yung planggana na yan guys ay diyan ko inilalagay para madaling kuhain kapag magre-repack na. Sa pagre-repack naman guys, ini-estimate ko na lang, hindi ko na sinusukat. Basta yung sa estimate ko na okay na, yun na yun. Bali guys, lalagyan natin siya ng cheese. Cheese flavor. Ganyan, yun yung cheese miss. <laughs> Ayan, cheese miss. <laughs> Tapos, itinataktak ko lang siya guys. Alam nyo guys kung bakit ganyan ang pagparaan ko ng paggaganyan ng cheese. Kasi para mas dikit guys at mas nakakatipid sa cheese. Kapag kasi guys ibubuhos ko na sa planggana at hahalu-haluin ko, pumupunta lang siya sa ilalim guys and then hindi masyadong dikit sa popcorn. Pero kapag ganyan na nasa plastic na, mas dikit siya sa popcorn. Kaya ganyan na lang ginagawa ko, tinatyaga ko na lang. Salin-salin. Ayan, tapos bubuhulin na natin. Para ang pagbubuhol dapat medyo may hangin na kasamang kaunti para nakalubo ang plastic. Tsaka para hindi kumunat yung popcorn. Dito guys, masyadong mabilis ang aking popcorn. Kapag nagluto ako mga 2 days lang, ubos na. Bali half kilo lang yan guys niluto ko. And then, yung cheese, hindi yun mauubos sa isang lutuan. Bali, makakadalawang luto yun, tapos may sobra pang kaunti. Kaya, 35 yung isang cheese. Ibig sabihin, parang 15 pesos lang ang halaga ng nagagastos sa half kilo ng popcorn. So, ayan guys, kagaya ng ginagawa ko at ang sinabi ko kanina, ganyan ang paraan ng aking paglalagay ng cheese, tapos kakalug-kalugin. Pero kayo guys, kung may alam kayong diskarte, comment down below. Kasi ako, hindi ko alam kung paano ilagay ng dikit na dikit, kaya ganyan ang gawa ko. Pero effective yan guys, dikit na dikit yan. So ayan guys, makikita nyo, ayan na, ganyan ang itsura ng finished product ko na paninda na namin. So itutuhog ko na siya guys sa kawad para nakabitin sa tindahan ni Mama. Kasi doon ko siya pinatitinda sa tindahan ni Mama. Siyempre guys, tinutusok ko doon sa part na walang buhol. Kasi kapag tinusok mo dun sa part na may buhol, ay di kukunat yung popcorn mo, di ba? Common sense ba? <laughs> Joke. So, ayan guys.
Tusok-tusok muna tayo. So, ayan guys, pagkatapos nito pagtutusok guys, ay naandyan na yung buong summary ng aking mga nagastos. So, ayan, tingnan na natin guys. Kalahating kilong popcorn, 34, 24 pieces plastic, 5 pesos, cooking oil, 5 pesos, cheese flavor, 15 pesos, of total of 59 pesos. Yun yung puhunan guys. Bali, naka 24 pieces tayo, times 5 equals 120. Tapos, 120 minus 59 is equals to 61 pesos. So, ibig sabihin guys, tumubo tayo ng 61 pesos sa halagang puhunan na 59. Kaya di ba hindi na masama? What more kung marami kang lulutuin,